Miss Mara, alam mo yung mga gabi na parang chill lang dapat. Yung tipong walang recital, walang puyat, walang stress. Parang binigyan ka ng universe ng pahinga. Ganun yung vibe ko nung gabing yun. twenty seventeen pa ito. Law student pa ako noon sa Mendiola. Friday night, ceasefire kami ng prof namin. Kaya nagkayayaan kami ng mga tropa ko na mag-inuman sa Katipunan. Q C baby sila. Ako rin naman kaya go lang. Nag-book ako ng Uber Share. Yung mas mura kasi may kasabay kang ibang pasahero. Practical at student budget. May binaba muna si Kuya Driver sa may Baste Church. Tapos dumiretso na siya sa location ko. Nakatayo ako sa ilalim ng poste. Medyo madilim, pero may billboard sa taas na nagbibigay ng konting ilaw. Kitang-kita ko nung papalapit na yung sasakyan at doon ko siya nakita. May nakaupo sa harap, babae, naka-white. Hindi ko sure kung uniforme ito, pero dahil U-belt area, automatic na sa utak ko na malamang ay estudyante ito. Normal lang naman ito sa Uber Share, may nauunang pasahero. So I opened the back door para umupo. May isa pang nakaupo sa likod. Medyo mataray pa nga ang tingin. Parang nagtatanong kung bakit doon ako uupo, pero deadma lang. Nag-sound trip na lang ako. Chill mode at medyo traffic pa noon. Habang nasa biyahe, na-stretch ko yung legs ko. Tapos nabangga ko yung front seat. Reflex ko kaya nagsorry ako sa nakaupo sa harap. Walang sumagot pero hindi ko nalang pinansin. Baka naka-earphones o di naman kaya'y tulog. Basta sure ako may tao sa harap. Pagdating namin sa drop-off ng katabi ko sa likod, bumaba na siya. Ako na lang ang natira. Tinanong ako ni Kuya Driver kung saan ako bababa. Sabi ko ako na ba yung next? Para lang matext ko na yung mga kaibigan ko. Tapos biglang tumingin si Kuya sa akin. Mabagal, parang may kinukumpirma. Ikaw na lamang naman po ang pasahero. Napatingin ako sa harap. Walang tao. Walang bag. Walang bakas. Walang babae. Miss Mara, I swear. Nakita ko siya. I saw someone. Naka-white, nakaupo. Hindi ako puyat nun. Hindi rin ako lasing. At hindi ako stress. Maayos pa ang isip ko. Pero wala siya. Sinabi ko yon kay Kuya Driver. Nag-joke pa siya. Ma'am, huwag niyo ako iwan. Pero ramdam ko na natatakot na rin siya. Sabi niya pangalawang beses na raw to. May nagsabi na rin daw dati na may nakaupo sa tabi niya. Pero wala naman talaga.
At ang pinaka-creepy, Mendiola. Alam mo ba na may urban legend sa area na yan na may multo raw ng estudyanteng babae na nasagasaan sa tapat ng simbahan? Late night, pauwi na at nakauniporme, puting blouse. Hindi raw siya makatawid at hindi raw siya makauwi. Basta siya yun. Baka hindi lang ako ang nakakita. Ako si Jessica at ito ang aking Haunted Dyurnal.